parang yun, yun po yung sagot. Kasi sa tagal po ng friendship namin ni Seth, ang dami namin na discover sa isa't isa na pareho pala kami. Um, pag sa pamilya, sa kapatid, bilang anak. Um, kaya I think po, yun yung mas um, nagiging main factor kung bakit po kami nakiklik on and off cam. And siguro yung mga ano ba, ang um, mga pangaral din, uh, mga paniniwala sa life, sa mga bagay-bagay, I think, mas yun po. Kasi, mas um, transparent kami sa isa't isa, kaya kami, nagkiklik? Hindi pala sure, no? Pero, yun po. Um, kasi po, ngayon, mas kilala na namin yung isa't isa. Siguro, totoo kami sa isa't isa. At sa puntong pagiging totoo namin sa isa't isa, siguro nakikita rin po ng tao yan. Nakikita rin po ng tao yung bawat tingin ko kay Francine, bawat tingin din sa akin ni Francine na uh, totoo. So, yun po yung ano namin, sikreto. <laughs> yung, yung buong Francine, um, panlabas sa kapanloob. Um, uh, yun ang yung nagustuhan ko kay Francine. Saka syempre, uh, yung... Sabi ko, parehas kami ni Francine. So, yan yung ko. Um, bukod po sa, siyempre, sa panglabas ni, ni Seth, dahil nga po, kung misa nag-uusap kami, mas nakikilala ko siya bilang anak. Yun po yung masasabi kong nagugustuhan ko sa kanya. Nakikita ko kung paano niya tratuhin yung mama niya, papa niya, lalo mga kapatid niya, kung gano'n siya ka-protective at saka um, attractive sa kanya kasi ano siya, para siyang para siyang tatay. Um, marunong mag-alaga, provider, marunong umintindi. Yun po.